Ang Baltimore Ravens running back na si Ray Rice ay kilala para sa kanyang pagiging magaling at mabait. Ginamit niya ang kanyang star power para makakuha ng donasyon para sa mga eskwelahan sa Baltimore. Pinagtanggol pa niya ang mga nabubully sa mga anti-bullying campaigns. Pero itong nakaraang linggo, ang maganda niyang reputasyon ay napalitan ng titulo na madalas nating makita sa NFL, domestic abuser. Si Rice ay nakasuhan ng assault matapos siyang makunan sa isang hotel security camera na kinakaladkad ang kanyang walang malay na fiancé palabas ng isang elevator. Nangyari ang lahat sa Revel Casino sa Atlantic City noong February 15. Hindi namin alam kung paano nagsimula ang Valentine's Day ng dalawa, pero sa huli ay parehong naka-handcuff si Rice at si Janay Palmer. Lumala ang kanilang away habang sila ay pasakay ng elevator. Dahil siya ay gentleman, malamang ay pinauna ni Rice na sumakay si Palmer. Si Palmer din ay naaresto at naglabas ng statement ang pulis na nagsasabing makikita sa surveillance na parehong sangkot sa pisikal na away ang dalawa. Hindi naman nahirapan si Rice na ma-knockout ang kanyang mapapangasawa, pero bakit niya ito ginawa? Sinubukang gisingin ni Rice ang babae at kinaladkad niya ang walang malay na katawan nito palabas ng elevator. Nagawa niyang ilabas si Palmer sa elevator pero nakita na siya ng isang security guard. Parehong nakasuhan si Rice at Palmer ng assault. Ayon sa general manager ng Ravens na si Ozzie Newsome, wala siyang comment bukod sa pagsabing si Rice ay malaking parte pa rin ng balak gawin ng kanilang team itong taon. Noong 2012, si Rice ay pumirma ng 5-year deal sa halagang 35 million. Huwag nang mag-alala para kay Rice. Noong nakasuhan ng domestic abuse ang isa pang Raven na si Terrell Suggs noong 2012, nabigyan pa rin siya ng $28.5 million contract. At pinakasalan pa niya ang babaeng nagawa niyang punching bag na hindi tinuloy ang pagdemanda sa kanya. Kailan lang ay may debate kung ang openly gay na si Michael Sam ay babagay sa kultura ng NFL. Ano sa tingin nyo? Si Ray Rice ba ay mas macho kaysa kay Michael Sam? Sino ang team na pinapanood nyo tuwing linggo? Ipaalam po sa amin sa comments.